Hello mga kalaki, magandang hapon po 2pm na po mga kalaki at syempre po May 10, 2pm Ito po ang magandang tips at mga uh, dapat tayaan ng mga 4 digit lucky numbers sa masusugit po natin mga lucky followers na talagang tumataya po ng Pilipinas sa abroad. Umpisaan po natin sa Canada 9281 Greece 3024 Mexico 8172 Australia 1796 New Zealand 6430 India 2839 Philippines 1583 Israel 7263 Las Vegas 0092 Alaska 8744 Saudi 1236 Japan 3479 Italy 8122 Germany 6976 Korea 3724 Texas 1238 ano China 2439 Singapore 0410 Hong Kong 7288 Dubai 6296 Malaysia 1377 Taiwan 6433 Thailand 2139. Ayan po ang mga 4 digit lucky numbers. Good luck mga kalaki at ingat po mananalo tayo. Claim it.